Ngayong araw guys ay kasama ko yung mga batikang mangingisda ng isla namin dahil mamukot sila sa dagat namin. As you can see guys, pinastar-plastar na nila ngayon ang pukot. Sa puntong ito, si Uncle Titing ay magpatulong sa akin na hawidan itong pukot kasi magkuha siya ng bato dahil ipupundo sa pukot para hindi maanod. Gitugnaw na jud ko oy, kalisod ba diay ning kinabuhi sa mangisda ay. Tinabangay na jud sila diri og plastar sa pukot para mahuman na og makapakapakahan nila. Busy na jud sila karon sa pagbugaw sa isda padulong sa pukot. Sa puntong ito, wow kaayo na anay namilit nga isda sa pukot. Kini may grabe oy, nabulit jud ang pukot sa danggit na isda. Grabe gyud oy, sobrang dami talagang grasya na isda ng aming isla. Daghan kaayo pero kaluoy pod sa atong managatay kay barato ra pod ang palit sa isda sa isla tungod sa kadaghan. Gikaluy-an jud mi diri sa among isla og grabe mi ka bless kay grabe jud kadaghan, and thank you Lord sa blessing nga sama ani.